Gustong mag-adopt? Mas pinasimple na ang proseso nito. Pag-usapan natin yan dahil ang kaalaman ay ating alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Attorney Chel, ako po ang nag-aalaga sa batang pamangkin ko. Sa kasamaang palad po, ang magulang niya ay naaksidente at pumanaw na. Gusto ko po sanang ampunin siya ng formal. Napamahal na po siya sa akin na parang sarili ko na ring anak. Tama po bang kailangan dumaan sa korte para sa prosesong ito? Salamat po. Salamat po sa inyong tanong at nakakataba ng puso na may nagbibigay ng alaga at pagmamahal sa batang iyon. Kayo. Patungkol sa tanong, dati po sa batas talagang kailangan ng court decision para gawing formal ang adoption. Pero noong 2022, naipasa ang Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act o Republic Act No. 11642. Dito, kinikilala na ang bawat bata ay kailangan ng aruga at kalinga. At sa halip ng pagsampa ng kaso sa korte, pwede na ang administrative proseso sa adoption. In general, ang kailangan ng taong balak mag-adopt ay Filipino citizen, at least 25 years of age, in possession of full civil capacity and legal rights, at least 16 years older than the adoptee, of good moral character, and can model the same, has not been convicted of any crime involving moral turpitude, emotionally and psychologically capable of caring for children, and is in a position to support and care for his or her children in keeping with the means of the family. Para simulan ang proseso ng adoption, pwede pong tumungo sa National Authority for Child Care o NACC, ang one-stop quasi-judicial agency na ginawa nitong batas na ito. Sa tulong ng NACC, magkakaroon ng case study para tingnan ang kalagayan ng mag-a-adopt at kung makakabuti ang adoption sa bata. Magkakaroon din ng supervised trial custody kung saan susuriin ang magkasamang pamumuhay ng bagong pamilya. Ang objective na ito, siguraduhin ang kapakanan ng bata. Pagkatapos, pwede nang mag-file ng petition for adoption sa Regional Alternative Child Care Office o RACO sa ilalim ng NACC. Dapat itong i-file sa local na RACO kung saan kayo nakatira. Kung kumbensido na ang NACC na nasa best interest of the child ang adoption, maglalabas ito ng Order of Adoption. Dito, idinideklarang sa mata ng batas, ang bata ay itinuturing na lehitimong anak at ang bagong pangalan niya. Para magabayan sa proseso ng administrative adoption, pwedeng i-contact ang NACC sa details na ito. Sana po ay nakatulong ito at ipagdadasal ko ang mabuting kalagayan ng inyong bagong pamilya. Salamat sa inyong panonood at sa lahat ng subscribers natin sa social media. Please like and subscribe na for more legal guidance. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com.
Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.